Matapang, maprinsipyo, at handa pong mamatay para sa bayan. Ilan lamang yan sa mga katangian ng ating bisita na kinilala bilang most, most bemedaled soldier sa ating pong bansa. Kaya naman ngayong umaga ay pag-usapan natin ang kabayanihan at ang kanyang tagumpay.
Isang karangalang makapanayam live si Colonel Ariel Querubin, isa sa mga magigiting na sundalo na nagawaran ng Medal of Valor o Medalya ng Kagitingan. Manong Ariel, magandang umaga po at welcome sa Rise and Shine Pilipinas.
Good morning!
Yeah, maganda umaga sa iyo, Audrey at uh, Diane, at uh, sa lahat ng mga viewers ninyo.
Thank you for joining us po today, Colonel Querubin. Balikan lamang po natin ano, ang inyo pong kwento, Colonel Querubin. Bakit po ninyo napiling maging isa pong uh, sundalo at maglingkod po sa ating bayan?
Uh, early on, kasi na, ano, I was a student activist then. No? When martial law was declared, I realized that I was being exploited by the extreme left. So I decided instead to join the armed forces. I took the entrance exam of P M A and luckily passed.
Mm-hmm.
I was the youngest in the class.
Mm-hmm.
Otherwise, I would have joined.
Youngest in the class. Wow, okay.
Yeah.
Well, actually, Diane, nabasa ko na yung biography ni Colonel, ano? Pero para po sa kaalaman ng ating mga kababayan, sa haba po ng inyong pagseserbisyo sa militar, ano po yung pinakamahirap na bakbakan o gera na pinagdaanan ninyo?
Ah, yung ano, yung twenty-four hour uh, running gun battle kung saan eh, nung namamatay na yung mga katabi ko at na, na, na-determine namin na ako yung puntirya ng mga snipers, I had to go from to move from one forward position to another just to draw enemy fires.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Dahil doon, na-identify yung lugar nung, nung kung saan nanggagaling yung mga snipers, no? na, na, na humahabol sa lugar ko, pinatakan sila ng, ng, ano, ng nine, uh, one oh five, no?
Mm-hmm.
Uh, artillery, kung saan eh, na-neutralize yung mga snipers.
Mm-hmm.
No?
Mm-hmm.
Pero yun, uh, I have to draw enemy fires dahil otherwise eh, we were encircled. No?
Mm-hmm.
Hindi nga kami makagalaw kahit even mga fifty meters lang.
Mm-hmm.
Isipin mo, ang iniwasan ni Colonel ay mga sniper.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yun ay mga naging sniper dahil talaga namang trained yun na tumarget ng, ng uh, kalaban, ano? Pero yun yung iniwasan niya.
Oo. Pero the sad part, ano, kapag ka ganitong may mga bakbakan, syempre hindi po naiiwasan yung may mga nawawala po kayong mga kasamahan. Ito po mga casualties. Colonel, paano niyo po hinahandle po yung mga ganito po, ng mga sitwasyon?
Kaya ang, ang, ang hirap, every time nga na mababanggit ko yan eh, sometimes I cannot hold back my tears, no? But uh, yan yung palagi kong sinasabi na ano, dapat I have to be decisive ba para less ang casualties ko.
Mm-hmm.
Sa part naman ng mga kalaban, ang, ang sinasabi ko nga, bakit ba tayo nagkakaaway-away na ganito? Samantalang, we have to really ano, no, put an end to all these armed struggles.
Mm-hmm.
Well, Dayan, kapag nasa ganitong uri ka ng trabaho, talagang dapat yung, yung mentally strong ka eh.
Mhm.
No? Dahil, yun na nga, may mga kasamahan ka dati na sa gitna ng bakbakan, eh, mama- mamamatay. Doon naman po tayo sa mga tao, Colonel, ano? Ano po yung pinaka ah, mahirap na nasaksihan ninyong kalagayan ng mga kababayan natin na naiipit sa gera?
Well, y- yun nga yung sinasabi ko, every time na may pa- mapa-encounter ako noon, naglalapitan yung mga kamag-anak ng mga namatay na mga, ma, ano, ng mga rebelde. At ang sinasabi nila, "Sir, ba't naman tayo nag, nag ano, uh, we have to resort ba to, to resort to this, uh, no, no, na tayo-tayo nag-aaway. Eh, may problema naman daw yung gobyerno." Well, sabi ko, you, you bear arms, no? Itong mga kamag-anak ninyo, namundok sila at lumalaban sila. Kailangan din namin na, na protektahan yung sarili namin. It's all for survival. So nakita ko kung gaano kahirap din on their part yung mamatayan.
Mhm, mhm, mhm. Well, Colonel Querubin, sa inyo pong ah, military career na ito, kayo po ang ah, one of the most bemedaled po na soldier. At kayo nga po ay nagawaran itong Medal of Valor. At ito po yung highest military honor na binibigay po sa mga sundalo.
Yes.
Kanino po inaalay ito pong mga parangal na ito? At ano po ang pakiramdam po ninyo na may mga ganito po kayong pagkilala, sir?
Well, ah, palagi ko sinasabi na lahat po ng mga awards ko, in fact, no? Kasi marami naman po akong, aside from the Medal of Valor, inaalay ko po sa aking mga mga tao, lalo na sa mga pamilya nila na, na naiwan. Kasi I know how they suffered. So, ah, ano po, masakit po talaga na, na ano, no, na mangyari yon.
Mhm.
So, lahat po ng medalya ko, inaalay ko po sa kanila.
Mhm. Okay. Well, nandiyan na ang mga pagkilala sa mga nagawa mo, Colonel. Pero ikaw din ay sumabak sa politika noon at tumakbo sa Senado, no? Ano po ba ang next chapter kay Colonel Ariel Querubin?
Ah, ito po yung sinasabi ko palagi sa kanila na nag-uumpisa po ako na umikot at ah, alamin kung ano yung mga problema ng bawat lugar na puntahan namin. At ah, kung uh, susuportahan na naman po tayo ng tao, gaya nung dati na ano, eh, handa naman po tayo to step up. No? I, I am in my comfort zone.
Mhm.
But sabi ko nga, kung tumanggap ako ng sixty-seven na shrapnel wounds noon, no, maraming tama, I am more than willing to, to, to probably get more, no, na bullets ba for love of country, for love of our Filipino people.
Speaking of love of country, ano po ang inyong masasabi sa mga Pilipino kung papaano nila mamahalin ang ating bayan?
Well, um, mag-ano lang, no? Gaya ng nangyayari, let's, let's all unite ba for fighting the common enemies. Like what, no? Corruption, non-delivery of basic services, social injustice, unemployment, poverty.
And then yung West Philippine Sea, let's all unite, no? Para, para, para mapakita ninyo yung sinasabi natin na patriotism ba.
Mhm.
Wala-wala nang ano kasi uh, there are common enemies that we need to really uh, fight, no? Pero hindi man tayo nagkakaisa.
Mhm.
No, so uh, sa akin, yun ang pala yung sinasabi ko, I've, I've seen and felt a lot of sufferings while out there in the field fighting all the armed groups in the Philippines and while jailed twice, fighting for what I believe was right.
Mhm.
Why can't we all sit down, settle all these differences, end all these armed struggles? No? For us to move on, for us to progress, let's unite.
Mhm.
Ganun lang kasimple yun.
Well, sa dami po ng mga pinagdaanan ninyo, ano, na talagang pag-aalay na ng buhay, sakripisyo. Well, may mga balita din, ano, kagaya ng pag-aaral ng Octa Research na sa survey, pito sa sampung Pilipino ang handang ipagtanggol ang ating bayan sa mga dayuhang kalaban. Ano pong masasabi niyo doon, Colonel?
Napakaganda po na ano na kung yan ang resulta ng survey, ang ganda po yan kasi yun po ang palagi kong sinasabi every time na binubuli tayo ng mga Chinese Coast Guard sa West Philippine Sea. Ang palagi kong sinasabi, nananawagan ako na magkaisa tayo dito. Hindi naman tayo pag sinabi natin atin yan, gera na ba? Hindi. Inaano lang natin na agresibo rin tayo na mag, mag-assert ng ating sovereign rights. There's nothing wrong about it.
Mhm.
Okay. Colonel Querubin, doon naman po sa mga kababayan natin na nais na maging sundalo at i-follow po ang inyong footsteps, ano naman po ang magiging advice po ninyo sa kanila?
Well, hinihikayat ko sa kanila kasi alam mo yung, yung pagiging bayani kasi lahat tayo pwede maging bayani. Yung mga kabataan na nasabi ko nga, eh, uh, dapat eh, nagte-train na rin sila. Ako, I am an advocate of the, the revival of the mandatory R O T C.
Mhm. Okay.
Kasi we have to, uh, no, no, we need, I mean, uh, lean and mean armed forces, but a robust reserve force. So, when uh, push comes to shove, at least meron tayong pwersa. Yung mga kabataan, hinihikayat ko, no?
Mhm.
Maging bayani rin. Parang, ano, yung sabi nga nila, I'm one of uh, the, the living heroes. Sila pwede rin maging bayani.
Well, Colonel, naway maging inspirasyon ka sa marami nating mga kababayan, kahit hindi maging sundalo, di ba?
Oo, no?
Be a hero in our own little way.
Oo, maraming paraan para ipakita natin ang ating pagmamahal sa bayan.
Mm.
Colonel Querubin, maraming salamat po sa pagbabahagi po ng inyong kwento at sa pagsama po sa amin dito po sa Rise and Shine Pilipinas. Saludo po kami sa inyo.
Yeah.
Salamat po sa inyong serbisyo sa bayan.
Maraming salamat din.
Muling nakapanayam po natin, Colonel Ariel Querubin.